Una-una, wala mga building permit. Nasa na lang nagtayuan sila noon.
Hinihingi po namin yung pangpalit sa mga nasirang bahay.
Hi everyone! Nagkaroon ng demolition noong panahon ni Mayor Lim sa Carlos Palanca sa Maynila. Pero pagkatapos gibain ang mga bahay ay nagtayo ulit ang ating mga kababayan na walang permit sa City Hall ng Maynila. Sa video na ito ay tingnan natin ang daanan na tinayuan ng kabahayan. Panoorin natin ang video na ito. Hinaharangan ng mga nakatira dito sa iskinita ang papasok dahil ayaw nilang payagang i-demolish ang lugar. Ayon sa kanila ay no relocation, no demolition. Pero ayon sa city engineer ay dati na nilang natanggal ang illegal na estruktura pero tinayuan ulit ito ng ating mga kababayan.
Oh, a year, nung time ni Mayor Lim, na-clear na talaga yan. Kinasuhan pa nga kami sa ombudsman. Kaya kilala kami ni chairman. Kasi siya rin ang time nung ano. Mabait naman kausap eh. Kaya lang siyempre, hindi mo maiwasan yung mga emosyon ng mga ito. Kaya kailangan mo nang kausapin ng maayos naman na ano na humarap tayo sa kanila. Eh, hindi po pwede yung ganun.
Ito naman po ang sagot ni City Engineer kung magkakaroon pa ba ng relocation ang mga nakatira na nai-relocate na sa ibang lugar noong 2008 pa.
Wala relocation yan dahil giniba na namin yan noon eh. So nung giniba na, una-una wala mga building permit, nasa na lang nagtayuan sila noon. So nung inutos yan, nung time ni Mayor Lim na i-clear yan, so na-clear namin. Eh kaya lang, nung na-clear namin yan eh, kinasuhan kami sa ombudsman. Ayun, na-dismiss yun. Kinatigan naman kami ng ombudsman. Tama naman na talaga, eh, kalye yan eh. So anong sinasabi niya na no relocation, no demolition? Eh puro ano lang yung mga style na nila yan para hindi magiba eh. Na in the first place, hindi naman dapat talaga magkaroon ng relocation niya.
Pakinggan naman natin ang sasabihin ng tagapagsalita ng nakatira dito dahil mukhang demanding pa sila at gusto nila na sa malapit lang sila ililipat. Hindi lang yun, gusto pa nila na dapat daw ay palitan ang mga nag-demolish nilang kabahayan kahit walang permit at dating kalsada itong lugar na ito.
Hinihingi po namin yung pangpalit sa mga nasirang bahay. Alam mo naman, ito ang capital city ng Bansa. So dito yung kabuhayan, dito nagtatrabaho. Lilipat pa ba sa ibang lugar? Paano na yung mga trabaho nila? Paano na yung mga anak nila nag-aaral sa lungsod? So magsisimula ulit sila, di ba? Kung sana mabigyan kami dito sa around area na to ng mga pabahay nila, mas maganda. Pero kung bibigyan kami eh sa mga urban area na malayo sa syudad, eh napakasakit yun. Pag-aaral nila, edukasyon nila. So yun sana ang hinihingi namin, yung relocation sana. Dito lang din sa lungsod kasi mahal na namin ito eh. Opo, sana opo, wala namang problema.
Ako sa magandang ano,
Opo. Sana o maganda o yung ano, pagkakasunduan.
Okay po, God. Salamat po, mabuhay po kayo.
Maraming salamat.
Kahit nagkaroon ng konting gulo, ay nakipag-usap si General Sukat sa mga nakatira sa lugar na ito. Pakinggan natin ang ginawa ni General Sukat upang tuluyan na gibain ang mga iligal na kabahayang ito.
Naging mapayapa naman, di ba? Inunahan ko na kanina. Kasi, pag magkakagulo eh. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko muna to. Okay, ito, gawad ha. Oh, maputol pa. Oh, ito. Tinanggal ko to kasi pag nakikita itong panukat ko, sigurado gibaan. Kaya ang ginawa ko, tinanggal ko. Nakipag-usap ako. O, di ba? O, kung hindi tayo makakapasok dyan, o, kinausap namin ni Engineer Bulanon. Di ba? O, so ngayon, ito, nung nagkausap kami, o, naging mabait yung chairman, mabait. Ha? Tsaka isa lang ang command, isa lang. Walang ayaw niya may nagsasalita. O kaya kinausap namin ni Engineer Bulano, o nagkasundo kami, o mag-i-start kami, at magse-self-demolish sila. Pero yung grupo lang muna namin ang papasok, dahil yun ang utos. Diba? Para maging mapayapa. Diba? Maging maayos. O, so naging gano'n naman, maayos naman, di ba? Walang nasaktan, walang gulo. O, di mas maganda, di ba? O, dapat yagi ganyan. Ha? Hindi yung katulad sa may barangay 8. Di ba, ang daming madaldal yun, daming magagaling. O, yun. Lalo ko na buwisit. O, yun, giba. Di ba? Eh, ito eh, kaya naman natin sa pakiusapan. Kaya naman sa magandang usapan. Di ba? Hindi walang gulo. Di ba? Mapayapa, oh. Eh, ito pala kanina, magkakagulo na eh. O, kaya ako na humarap. O, so, nirerespeto naman nila ako eh. Nirerespeto ko rin si chairman. Ha? O, at saka yung aming kasamang mga engineering department, ha? Headed by City Engineer Armando Andres nga pala. Ha? At ang aking hepe, si Andy Yambao, district engineer namin. Ha? O yan, magandang umaga sa inyo. Kasama ko yung mga kasama natin, nandiyan lang yan, standby lang sila. Ha? Kasi ayoko nang magulo. Gusto ko yung Ginagawa lang natin yung trabaho natin, pero oo, hanggang doon. Kaya lang, ito nga muna yung umpisahan dahil yun ang napag-usapan namin. So, magsiself-demolish sila kasi may mga gamit sa loob eh. Diba? Siyempre ayaw natin, gamit nila yan eh. Magagamit pa nila yan. Ayoko nang yung mga gamit nila, maano, di ba? Kasi kahit sa akin gawin yan, magagalit din ako. Kaya gusto ko, yung gamit nila, eh, yung unti-unti nila. Kasi hindi naman ang utos ni chairman. Magsiself-demolish, yung gamit nila, kung hanggat maaari, ilalabas, at mapapakinabangan, pakinabangan.
Ang napansin ko lang po ay bakit po sila ang may gana pang mag-demand na dapat ay sa malapit lang sila ilipat. Dahil una sa lahat ay itinayo nila ang mga bahay nila sa isang kalsada nang walang permit. Kusa na lang po sila nagtayo ng bahay at ang matindi pa ay di semento pa na parang pangmatagalan sila bago umalis. At kung wala silang pera upang umupa ng bahay, ay papanong nakabili sila ng mga bakal at semento na libo-libo ang halaga? Talaga bang wala silang pera o baka naman may kung sinong nagpondo sa kanila upang bigyan sila ng pampagawa ng bahay na ito? Mabuti na lang at si Mayor Isko Moreno ang nanalo sa Maynila dahil kung ibang mayor ang nanalo ay malamang sa malamang na party-party itong mga nagpagawa ng bahay sa kalye. Naiintindihan ko naman na kailangan nila ng matitirahan. Pero kung ang lahat na lang ng Pilipino ay basta-basta na lang magtatayo ng bahay sa kalsada, ay wala na tayong pinagkaiba sa isang magnanakaw. Dahil kinuha nyo ang kalsada na dapat ay daanan ng lahat at hindi bahay ng mga tulad nyong pabuhat. Kung umabot po kayo sa parte ng video na ito, ay maraming salamat po. Meron lang po akong itatanong sa inyo sa mabilis na kwento dahil katulad ito na nangyari sa amin. Meron po kaming lupa at bahay sa Batangas na nabili namin sa bangko. Yung titulo po ay nasa amin at ang tax ay kami ang nagbabayad. Pagkatapos ng ilang taon na hindi kami nakauwi, ay tinirahan na pala ito ng aming mga kamag-anak at nagtayo pa ang iba naming mga kamag-anak ng bahay sa paligid ng bahay namin. Hinayaan po namin sila dahil wala silang matirahan at upang makabuelo sila sa buhay. After 20 years ay yumaman na po ang kanilang mga anak pero ayaw na nilang ibalik sa amin ang aming lupa at bahay. Ang gusto nila ay bilhin na lang sa amin ito. Pero namatay po kasi ang aking ama sa pagbabayad ng bahay na iyon sa Batangas. At ang lugar po na iyon ay isang alaala ng pagsisikap ng aking ama.
Ang tanong ko po sana ay kung kayo po ba ang nasa kalagayan ko, ay papayag po ba kayo na ibenta ang lupa at bahay na pinaghirapan ng inyong magulang? Sobrang sama po ng loob ko dahil ang mga taong tinulungan namin ay hinihintay lang pala ang pagbagsak namin. Kung umabot po kayo sa parte ng video na ito, ay salamat po ng marami sa pakikinig sa aking problema. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.